Ayan, magluluto na naman ako. Ayan. Hihimay na tayo ng gulay. Ang lulutuin ko ngayon is uh, semi-pakbet. <laughs> Pakbet ba yun? Merong ano, merong tokwa. Ayan, kasi pag walang baboy, ang hinahalo namin is tokwa. Ayan yung ano ng asawa ko, binili niya kanina. Ayan, habang naghihimay ako niyan, nag-ano na ako, nagsasaing na ako. Tapos, ipiprito ko na rin yung tokwa. Yan, yan ang ano kasi masyadong matrabaho, magpiprito pa ng tokwa. Ganyan. Matrabaho itong luto na ito. Ayan. Titingnan ko yung piniprito ko eh. eleven forty na. Ayan. Parang hindi na aabot itong ano ko. Ulam ko. Dami nating ginagawa. Ayan, maraming ginagawa ang nanay. <laughs> Walang ibang gagawa kundi si nanay lang. Ayan. Ganon talaga mga kasari. Ayan. Ah, go lang. Nagpiprito ako kaya patayo-tayo ako eh. Nagpiprito ako ng tokwa. Muuga yung <laughs> camera. Muuga. Grabe na naman yung pawis ko oh. May electric pan na ako yan sa likod. Sobrang init kasi. Maaga pa lang ano na, masyado nang maano yung ang araw. Kaya hindi ako nakapuntang palengke, nakakatamad. Ayan, pero ang dami kong ginagawa. Ayan, ampalaya, ampalaya. Mainit talaga ngayon. Dapat nga malamig na kasi December na eh. Pero hindi eh, mainit. Sobrang init. Ayan ang haba ng video ko na ito. Ah, inano ko lang. Hinayaan ko na lang kasi habang naghihimay ako ng gulay. Tapos binilisan ko pa ito ha, pag-edit. Ayan, buti nga marunong na ako mag-edit-edit eh. Dati ano eh. Hindi ako marunong. Nag-ano lang, ang talagang nag, ang nagturo sa akin is yung bunso ko, mag-edit, kung paano mag-edit ng video. Kasi syempre, dahil yung pag- pag-upload ko nga sa ano eh, sa Y T eh. Mahirap pagka hindi ka marunong. Kaya buti ngayon, okay na. Ayan, marunong na mag-edit-edit. Ang hirap din mag-edit. Ang hirap din ng ganito. Voice over, mahirap din. Kasi pagka lumagpas ka o di kay mano yung sinasabi mo, wala, hindi rin maganda. Ayan, sobrang haba nito. Maraming salamat sa manonood nito. <laughs> Diba? Ayan.
Gumagalaw kasi, kaya ano, syempre yung lamesa is umuuga eh, kaya ginaganyan-ganyan ko yung camera. Ayan. Tapos yung talong na yan, sira pa. Merong sira, merong uod. Gumagalaw. <laughs> Hindi maganda yung pagkakahawak nung ano, yung tagahawak. Ayan, may sira. Sira si Talongges. Ayan, nagmamadali na ako yan eh, kasi ang oras ang inaano ko eh, padating na yung asawa ko eh. Hindi pa ako nakakaluto. Ayan, sitaw. Sitaw na tayo. Mio. Nahabol yung oras. Gulay at saka isda ang ating ulam ngayon. Gulay kasama ang mga pusa dyan eh, sa gulay. Mga hayop kasama. Para hindi mapanis. Kasi kumakain sila ng gulay. Kaya bawat luto namin ng gulay is kasama yung mga hayop. Ayan, kalabasa na. Kalabasa na tayo. Ayan. Tigas ng kalabasa. Ingat talaga tayo kasi ang talas ng kutsilyo na yan. Naku, takot pa naman ako sa dugo. Ang hirap masugatan. Ayan, ganyan ako magbalat. Pero ang tamang pagbalat daw, ano eh, yung parang paharap yung kutsilyo. Ayan, kaya pagka ganyan daw, ah, malalaman mo kung taga saan ka. <laughs> Kasi, yung, syempre, yung mga Tagalog daw, pag nagbalat ng, pag nagbalat is paharap yung kutsilyo. Syempre tayo, Bisaya tayo, kaya ganyan. Ah, sa pagbalat pa lang daw is malalaman mo na kung taga saan ka. Sabi nila, ganun. Hindi kasi may nakasama akong Ilocano ba yun? Pag nagbalat siya ng Indian mango, yung ganyan. Mga basta pag nagbalat siya paharap. Parang hindi naman ako marunong ng ganun yung paharap. Parang, parang delikado para sa akin yung ganun. Ganun, ganun ang sabi. Ayan, kalabasa tayo. Ako ganyan ako mag, ano, balat talaga eh. Kamatis, mayroon kamatis. Ayan, mabilisan lang yan. Pero talagang ano, mas mabilis talaga yung <laughs> oras. Grabe talaga yung ano na yan ah. Daming, ang dami ko kasing inayos muna eh bago ako nagluto. Tapos, nag-i-edit pa ako. Tapos, magbubura pa ako. Siyempre, mapupuno yung cellphone ko. Kaya ganun. Ganun ginawa ko.
Eh, nag-iisa yung cellphone, kaya ayan. Bago ako mag-video uli, kailangan, ano, kailangan burahin ko muna yung, ano, kaya kailangan mai-upload ko muna sa YouTube o di kaya sa, sa page. Ayan, bukod yung pang-upload ko sa page, bukod dito sa profile, bukod sa YouTube. Ay, naku po, Diyos mio, Marimar. Ayan, tapos na ang ating kalabasa. <laughs> Grabe. Gusto ko sanang gumamit ng tugtog eh, kaya lang baka maano naman tayo eh, kaya wag na lang. Mas okay na yung ganyan. Mas safe tayo. Ayan.
Tawa ko. Pagtulog ba?
<laughs> Naghihiwa pa lang ako. Smio. Inabutan na ako ng asawa ko. Tapos na daw ba ako magluto. Ayan, sabi ko sa asawa ko, balik ka rin. Huwag daw muna kasi baka madurog. Ayan. Sinabay ko na rin yung saging. Oh. Ayan.
Yan, pagka kailangan. Pag nagbabalik ka, gagamit ka ng pangalawa.
<laughs>
Basta.
Ayan, perfect. Parang inihaw daw, sabi ng asawa ko. <laughs> Ako na, tatay. Ayan. Hindi pa luto yung saging eh. Check ko nga. Binili ko to kahapon eh. Hindi maganda yung mga saging ngayon, mga maliliit siya. Tsaka, ano, two fifty pa isa nito. Konti, maya konti. Ang ginamit ng asawa ko na pang, ano, wait lang. Ayan, pinagsama-sama ko kasi. Kaya ang una ko daw ilalagay is, yung ano, ito. Teka, sunog na.
Lagyan ko tubig ito. Ayan, haluin ko muna. Ilagay ko na yung asin, pampalasa, tsaka oyster. Ayan. Tapos maya ito konti. At takpan ko muna yon. Lagay ko na daw lahat. Teka, tanggalan ko muna to tubig. Bago ko takpan, ilagay ko na daw lahat. Sabi ng aking tagaturo. <laughs> Taga- Ay nako, hindi pa kasi ako nakakapagluto ng mga ganito. Mas ano ako pag nagluto, mga sabaw-sabaw. Kasi pagkasabaw kasi madali lang. Ito mga hindi pa ako nakakapagluto nito. Ayan. Tsaka takpan ko na muna para, ay hindi pala. Ihalo ko muna bago takpan. Teka. Palit tayo ng sandok. Ito. Tapos, pagka luto na to ng dahon, luto na, takpan na natin. Sabi sa inyo, madali lang magluto eh. Yan, luto na. Luto na yung ating gulay. Kain na.
Tingnan ko, Chara.
Kain na tayo. Ayan.
Hmm. Ang paborito ng asawa ko.
<laughs> Ay, paborito. Saging. Ayan, mauna ka na asawa ko.
Ano na, hmm.
Mauna ka nang kumain kasi ano na oh, mag-aalauna na. Tapos, ang sarap ng tulog ng mga hayop dito oh. O, di ba? Sarap ng tulog. Asawa ko na nag-adjust sa mga pusa na yan. Ayan, dito ko na nilagay. Ano kain kagulay oh.
Kain na. Kain na.
Ito sinabi pa ni ma'am nung kahapon, asynchronous na tayo bukas, okay? Stay lang po kayo sa bahay.
Bakit?